Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Pero syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe and hit ang notification bell para sa mga susunod pang update dito sa M U Dragon Adventure. So let's go. Pag-usapan natin dito sa Kalima kung paano nga ba natin gagawin mag-attempt dito sa Kalima. So yung iba ginagawa, ginagawa magsi sixty muna sila, tapos twenty-five, thirty, thirty-five, yung ganun. Pag malalakas, thirty-five kung mabilis na, para hindi ma-maximize yung range na one hundred, tapos magsi sixty uli. So ang importante kasi, ang importante kasi guys dito ay hindi drop nito. Ito, may chance ka na makakuha niyan guys. So ako guys, ang ginagawa ko dyan guys, hindi ko ginagawa yung method na yun guys, no? Ang ginagawa ko guys, magpo forty muna ako. Kasi kung mapapansin nyo, meron na siyang drop nito. forty tapos fifty-five. Yan, para at least ano lang siya na ninety-five. At syempre, yung sa fifty-five, kung di nyo alam guys, no, kung ano, parehas lang naman sila ng sixty ng drop. So hindi porket sixty to, ito fifty-five, bababa to. Yung, yung ano niya, range niya. Eh, mas mataas na yung chance nito, no? Hindi, parehas, parehas lang silang nakakalot ng isang piraso na ito. Yan, tapos syempre ito ang lulot na marami niyan. Ito, ito mga guys, ito guys, no. <clears throat> Syempre dito makakuha pa kayo nito, no. May chance kayong dalawang beses na makakuha sa isang pasok lang. Syempre, yung iba ginagawa thirty-five, tapos magdadalawang sixty. Pero sa pero yung chance kasi na makakuha nito na orange, kahit yung ano lang, kahit yung ano lang niya, pampuse lang niya na ganito. Ako nakakuha ako dun sa forty nga lang ako nakakuha nito eh. Ano. Yan, pag na <clears throat> pag na-fuse kayo niyan, ay pag nakakulot kayo niyan, siyempre makakapag-fuse kayo. Kaso siyempre kailangan twenty para maisa. Pero alam naman natin na mahal, mahal din pag binili yung ano, yung ano guys, no. Dito may mga nabibili sa event. Ayan, ito, akin binili ko na yung isa ko. Ayan. Ito. So ganito lang guys yung pagpasok ko sa, kalam-, sa Kalima, no. Challenge ulit tayo. Pumasok na ako sa kan-, kanina eh. Maling gagawin natin guys, siyempre forty muna para may chance tayo makakuha nun. Tapos <clears throat> siyempre <clears throat> mas marami rin yung loot dito na ano, na ganito yung mga pampis do sa asul. <clears throat> Yan, ganyan, mas marami. Diba yung gear shard, yung shard niya. Yan, shard. Tapos magpi fifty-five tayo. Pagkatapos ng fifty-five, tas sixty. Yun lang guys, tapos i-blitz na natin.
Hindi ko sinusunod yung sixty, thirty-five, sixty, no. Pero, kasi same lang naman yung fifty-five saka yung sixty. Same lang naman sila ng drop eh. Kung makikita niyo yung drop niyan. So ayan o. Diba? Ganun yung drop niya. Ganyan din naman yung drop ng sixty. So ayan. Di ba? Parang mas marami pa nga sa fifty-five eh. Pero so yun, ganun lang kadali guys. Kung may, kung malakas na kayo, madali nyo nang patayin yung mga boss. Ganun mas magandang method para mas ma-maximize nyo yung drop rate doon sa Kalima. Pero syempre pag ano, ang ginagawa ko sa Kalima, apat na beses ako eh. Times one, times one, tapos times two. Times two na dito. Kasi nga, hindi na siya sobra ng isa. Kumbaga, pag nag-times two ka, walo pa rin. Kasi pag nag-times one ka sa una, ano, bilis na natin yan. Dalawa yung bayad, pero pag nag-times two ka, ano, may dagdag na isa, magiging limang ticket. Sa, hindi may sobrang isa. Ano, kaya ka times one lang. Tapos, pag sa pangalawa, sa pangalawa naman, tatlo. Tapos, pag nag-ano ka, pag nag times two ka, nagiging ano, magiging pito. Sobra lagi ng isa. Doon lang sa ano, pang, sa pangatlong attempt, pag nag times two ka, doon na sumakto siya sa ano. Yun lang ginagawa ko guys, apat na beses lang ako pumapasok, di ko na inuubos, no, siyempre. Dahil maano naman sa ano eh, two hundred fifty diamond ang bayad. Kung hindi, wala naman tayo laging ticket na ano. Ay, kakabukas ko lang ng, ng itlog. Nag-iipon ako, nag-iipon uli ako ng mga red egg na ganito. Ayan, makukuha natin yan dito sa mga itlog na to na may star. Para makapis tayo nito. Siyempre may, may drop na dalawang kalima yan. Kalima ticket. Tapos may chance pa tayo makakuha ng accessories. Itong accessories ko guys na R B four, dung, diyan ko lang din nakuha. Siyempre. Saka yung mga ibang accessories ko yan. So and guys, per konting ano pala tayo guys, recap dito sa darating na Fairyland event sa R B four. So ngayon nga guys, yung fifth wing guys, hindi pa pala siya lalabas dito, no. Sa R B five pa pala siya lalabas, no. Yung fifth wing. So hindi ko lang alam guys kung Ano guys, kung meron dong Rainbow Stallion, no. Kung may Rainbow Stallion siguro mas maganda. Uubusin ko na natin, uubusin na natin tong pinaghandaan natin ano, diamond. Kasi makakuha tayo ng ano, ng Rainbow Stallion sa one thousand three hundred na draw. So may one M na tayo mahigit one. Yan, tas kailangan na lang natin two hundred K. Siyempre makakuha pa tayo ng mga ano doon, yung mga Fairyland coin. Pero kung wala naman guys, siguro kukunin ko muna yung fourth wing. Gagastos lang. Siguro estimate ko na six hundred K, no. Pero sana swerte, umabot lang tayo ng four hundred K yung magastos natin. Tapos saka natin uli iipunin yung one point three M para pag-isipan kung kukunin natin alin sa dalawa, yung Rainbow Stallion ba o yung Fifth Wing. Pero pero ang ano kasi parang yung, yung Fifth Wing kasi parang ganito lang din yung style, parang katulad lang din ng second wing na ito eh. Nakulay pula ata yun, parang ganito lang din eh. Mas maganda yung tsura talaga ng fourth wing, no. So yun guys, kukunin natin. Baka kung ang, baka ang kunin ko dun guys, kung sakaling nakaipon uli ako, yung Rainbow Stallion na lang. Ay, sa Rainbow Stallion na pwede ko pang equipan ng mga gear yung mount mo eh. Diba? Mas mapapalakas mo pa siya. Ano. Siyempre mag, mag, ano, madali lang naman makakuha niyan. Tapos para makaipon ng pang ano, pang mataas din kasi yung bigay guys dito sa mga gear na to. Mataas din yung bigay na B P niyan. So yun guys, pag-isipan natin guys kung ano yung maganda. Siyempre titignan natin din yung stats ng fifth wing. So ayun guys, na nung, nung Fairyland event ng ano guys, R B three. Bali ang ano ko nun guys, ang diamond ko nun sa pagkakatanda ko four hundred, four hundred K, no. Tapos nakaipon tayo. Nakaipon tayo ng one, one M mahigit. Bali ito guys, gumastos na rin kasi ako dito. Inuunti-unti ko na siya. Bali ito guys, yung mga na-upgrade ko, inuunti-unti ko na siyang upgrade din. Binibili ko dun sa na, sa mga dami ko yung mga nakatabi kong mga item na R six saka R seven. Ito, upgrade ko rin ito paunti-unti. Pag siguro pag nagmura na, no. Tsaka ako ulit kukunin yung mga ano, yung mga dami ko. Yung mga, yung mga item ko doon sa dami. Marami na akong ganito yung mga R seven na gear. Tapos yung mga nakukuha ko sa ano, sa mga back, sa mga chest. Ito meron pa nga ako dito. Ayan. Meron pa ako dito, di ko pa na ano kasi may mga ano yan eh. Kuha tayo yung pang ano, yung pang piece sa kanya na dalawa na para eh ninety percent success rate. Kasi mga ganito tinatabi ko na lang uli. Hindi ko na binibenta. Yan. Kung sakaling Ano, kung sakaling ano ako, kapusin uli, tatansyahin uli natin. Bali, ba-, balik na naman tayo sa ano guys, umpisa parang ganun. So, syempre guys, sobrang tagal na siguro magpa-level dito sa R B four kasi sa R B three lang talagang umabot ng tatlong linggo <clears throat> bago pa nakapag R B four. So, so, sa tingin ko naman guys, makukuha natin yung ano guys, no, yung diamond na paghahandaan natin, mga kahit maipon tayo ng one point three, palagay natin one point three M na diamond, kayang-kaya nang ipunin yun siguro, no. Hindi na, iiwanan na lang uli natin tong isa, hindi muna natin i-upgrade. Pero ang priority ko upgrade itong R six. Yan, pupunuin ko na yan. Tapos kahit ito hindi muna, kahit paunti-unti. Pero syempre guys, kahit naman nag-iipon tayo ng diamond, hindi naman tayo nahuhuli sa ano eh, sa elemental kalima natin. So ayan guys, yung elemental kalima natin, may kumpleto na tayo isa. Meron pa ako dito ng violet eh. Ito, yung purple ko na ano, nice. So dito guys, paliwanag ko lang din ulit, sama ko na to sa paliwanag ko. Hindi mo siya nagagamit guys, no, kasi tatlo lang ko ano, quantity. So ito naman kukumpletuhin natin guys. Ayan, kukumpletuhin natin. May ice na tayo saka may fire. Para as ito tatanggalin na natin to. Tatanggalin na natin to. Pero ito, <clears throat> ito kasi na ano yan, okay yan, na, kasama sa stock yan. Ang hindi lang may stock yung ito, mga to. Pag naka-close to. Pero yung ano natin, yung, yung damage na pinagpina-level natin. <clears throat> Yan. <clears throat> Kasama, ano yan, bali, hindi nilatanggal yan, no. Ito lang ang matatanggal dyan. Yan. Hindi ko lang alam kung natatanggal din to. Pero ito kasi pag naka-equip, ano, pag naka-unequip to, siyempre kailangan naka-equip siya. Nakita yung laki ng bigay ng ano. Ngayon, siyempre, tatanggalin muna natin itong mga to. Maglilipat, ililipat natin pag nakumpleto na natin yung mga yan, no? Saka natin ililipat. Tapos, ito yung bubuksan natin kasi apat yung pwedeng may mailagay dito eh. Saka mas mataas yung ano niya, yung elemental attack niya, two thousand two hundred fifty. Yan. Ito ano lang eh. Ah, parehas lang. Parehas lang, no. Pero siyempre dito apat yung may equip mo. Hmm. Dito ata iba na. Ayun, three thousand na dito. Mas dito parehas lang din, three thousand. So, so yun lang guys, no. Siguro kunin muna natin. Matapos itong event na to guys eh. Yung event sa may Lucky Dice. Yan. May siya ako naka sa inventory ko. So fourteen hours na lang siya. Siguro pagkatapos nito, pahinga na isang araw, o susunod na kinabukasan lumabas yung Fairyland event, no. So siyempre yung mga dice na inipon natin, hindi natin gagamitin yan.
Yan. Bali meron tayong two hundred twelve na naipon na dice. Isa din Fairyland key natin, sixty. Tapos may another sixty pa uli. Kaya parang one, makakatipid tayo doon ng one hundred twenty diamond, no? So dito guys sa sa event na to, ayan, meron pa tayong makukunin dyan ha. Ito nga pala guys, ito nag-iiba pala to guys, no? Hindi pala siya yung ano. Siguro sa R B five guys, parang ano na to, nakita ko sa, napan-, may napanood ako sa YouTube na Gearmont na to na kulay pula. So mas maganda yun kung kaysa dito sa accessories, no? Mas ko, ayun ang kukunin natin. So syempre, mas maganda kung makakaipon tayo ng ano, ng at least three fifty. Ay makukuha pa natin itong mga dito. Mas ito. Ayan yung mga, ayan. Oh, mas maganda pala makaipon ng four hundred, no? Kasi tatlo nito. Ayan. <clears throat> Na, na ano, level four crystal, no? Yan. Yung mga accessories. Siyempre kung gagastos, gagastos nyo talaga, makukuha nyo to. <clears throat> Pampalevel na yan. Kaya ganyan. <clears throat> So yun lang guys. Yun lang yung update ko ngayon. Siguro next video natin. <clears throat> Pag ano, kunin ko na yung ano, no, yung fourth wing. Fourth wing saka yung ano, yung skeleton. Kasi wala pa ako skeleton eh. Kung sakali sumobra yung ano natin, ito wala pa ako skeleton. Kunin na natin yan. Um, para at least siguro kumalo na ng thirty K yung ano natin. Ay thirty K, thirty M yung B P natin, no. Pero sa kahit free to play naman ako guys, at naka, nag-iipon ako ng ano, ng diamond. Yun lang.
Pagkat sila'y nandito na.
<clears throat> May kumakanta. So ayun guys, no, kung kahit nag-iipon ako ng diamond guys, no, eto, hindi naman siguro nalalayo yung B P ko sa mga free to play. Eh, free to play lang tayo eh. So ayan guys, ito yung mga ibang mga free to play din sa amin guys. Ayan, twenty-six. Hindi ko lang alam kung nag-iipon din sila, no. Ito yung mga gumagastos na sa amin. So ayun lang guys, at least makaka-ano na tayo, makakapagtaas tayo ng B P ngayong R B four. Tapos sa susunod na, sa susunod naman na ano, siyempre hindi na natin iiwan yung la, la, pag may event naman, binibili naman natin lagi yung elemental kalima na ano, orb, pang sa orb. Kaya hindi naman may iwan yung elemental kalima natin. So check tayo ng isa. Check natin to.
So ayan guys, yung elemental kalima niya sa akin nasa ano, mas mataas. Siyempre yung gear natin guys, ayan yung gear natin talagang iwan yan. Pero mapapansin nyo, mapapansin nyo guys, yung is, yung seed spear ko mataas din. Ayan. Tapos yung sanctuary talagang ito, malas talaga ako sa ano eh, dito sa ano eh, sanctuary. Pero madali lang din naman yan makuha. Ay sa mount ko, ayan, mas mataas din ang mount ko. Sa skin ko guys, syempre di pa ako nakakabili na itong mga to. Wala pa ako ng dalawa. Oh. So pwede ko na bilhin ngayon yung kung gugustuhin ko guys, no. Yung sa ganit, yung ano, transformation. Panda, wala pa ako sa kato. Yo, yo guys. Kaya medyo mababa pa yan. Saka ito pa pala, wala pa pala ako, no. Yung tatlo, yung tatlo pwede kong bilhin. At syempre others, mas mataas pa rin ako. Kaya mas, kaya kung kukunin ko lahat yung guys, talagang dalag, kaya talagang papalo yung B P ko guys, no. Tapos magkakaroon pa tayo ng ano, ng chance na makakuha ng fifth wing, next R B o kaya ano, Rainbow Stallion. Pero trip ko talaga yung Rainbow Stallion eh. Tapos yung siyempre fourth wing lang, mas gusto ko yung fourth wing, yung itsura niya. Kaya mas maangas yung fourth wing. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video natin. Thanks for watching and goodbye. Ciao.